Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga games natin sa araw na ito ay ang tapatan ng Los Angeles Lakers at ng Charlotte Hornets. Out pa din nga si LeBron sa game na ito, subalit nagbabalik na nga si Austin Reaves para sa Lakers. Sa Hornets naman ay out si LaMelo Ball dahil sa ankle injury. Out din si Brandon Miller, Grant Williams at Josh Green. Kaya naman sa palagay nga ng madami ay easy game lamang ito para sa Lakers. Subalit nakita nga natin na natalo sila sa Atlanta Hawks last game na walang Trae Young, Caris LeVert, Kristaps Porzingis at Jalen Johnson. Napakaganda ng simula na pinakita ni Luka Doncic, scoring eleven points sa first five minutes ng game. Magkakasunod nga na puntos ang kanyang ginawa at nakipag-trash talk na din siya sa mga fans. Ang scoring na ito ay sinasamahan niya din nga ng matinding playmaking para kay Rui Hachimura at DeAndre Ayton. Ganun pa man, ang kanilang depensa ay talagang butas. Sa first ten minutes ng game ay thirteen of seventeen sa field ang Hornets. Kaya naman hindi nila nararamdaman ang magandang simula ni Luka Doncic at nabaon pa din nga nila ang forty to thirty-six lead sa dulo ng unang quarter. sixteen points na si Miles Bridges on four of four shooting sa three-point line. Ang Hornets as a team ay eight of twelve na. Sa second quarter naman ay mainit si Austin Reaves at tinutulungan niya nga si Luka na buhatin ang team na ito sa opensa. Medyo humigpit na din ang depensa ng Lakers at nalimit nila sa twenty-three points ang Hornets sa quarter na ito, kaya naman hawak na nga ng Lakers ang sixty-five to sixty-three halftime lead. twenty-one points, four assists na si Luka Doncic at seventeen points naman si Austin Reaves, habang one point na lamang nagawa ni Bridges sa second quarter. Sa third quarter ay pinagpatuloy lamang ni Luka ang kanyang mainit na performance at tila ba bawat puntos niya ay tinititigan niya nga ang dalawang fan na nag-trash talk sa kanya sa first quarter at unti-unti na nga itong natatahimik nang lumobo na ang lamang ng Lakers sa double digits at meron na rin nga si Luka ang thirty-one points in three quarters kasama ang dunk na ito mga kaibigan. Sa fourth quarter nga ay sinusubukan pa ng Hornets na bumalik sa game na ito, subalit mga dagger shots nga ang ginawa ni Luka Doncic kaya naman nakuha ng Lakers ang panalo sa dulo ng game na ito. thirty-eight points and seven assists si Luka, twenty-four point seven assists si Austin Reaves at twenty-one points naman si Rui Hachimura. Isama na din natin sa usapan na ito na four straight games na ang out si LaMelo Ball dahil sa ankle injury, ang same ankle na inoperahan na ng dalawang beses since twenty twenty-three. Last year nga ay naglaro lamang siya ng forty-seven games. The season before that ay twenty-two games. And the year before that ay thirty-six games lamang nilaro niya dahil sa magkakaibang ankle injuries. Sa two hundred fifty-two regular season games na available the last three years including ang season na ito, si LaMelo Ball nga ay nakapaglaro lamang na one hundred five games. That is only forty-one percent Mga kaibigan. Walang duda na andun ang talent sa kanya. Imagine naglalaro na nga siya ng pang-star na level kahit na hindi siya nakakapag-ensayo ng maigi tuwing off-season at limited games pa nga siya dahil sa mga injuries. Ganun pa man, andun na nga ang concern sa kanyang long-term health at pati na din sa kanyang pagiging seryoso sa sport. Andun nga ang duda kung mahal niya ba talaga ang basketball o gusto niya lamang ang buhay o lifestyle na naibibigay ng basketball sa kanya. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?